Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. May tampuhan nga si Kuya Jomar at si Ate Carla nung araw na yon, ngunit hindi rin nagtagal ay nasuyo rin ni Kuya Jomar si Ate Carla. At talaga namang successful ito dahil tumatawa na muli si Ate Carla sa kanya. Grabe at alam na alam na talaga ni Kuya Jomar at kilalang kilala niya na si Ate Carla, kaya alam niya na rin kung paano ito agad susuyuin at kung paano mawawala ang galit nito. Talagang close na nga silang dalawa.
Be my lady, come to me and, and be my lady. Surely I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you, so please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me. Say the words you long to whisper that I want to hear. Something's on your mind. Is it hiding in your smile? Be my lady. Just forget the past. It's time to mend your broken heart. The water's now so dry, the tears in your eyes. I'll give you all I have. You're the one that I adore, so please believe me. That there is such a charm, nothing is more divine. You are mine, be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. I have been my lady. Let the sun shine to your heart and make a brand new start. Stay with me each night and day to the rest of my life. My love will last forever.
Galing, grabe. Bagay na bagay po kayo. Bagay na bagay po kayo. Kaya yun, yun po ang kinanta ko dahil bagay na bagay po para sa inyong dalawa. Salamat po. Maraming salamat po.
Ayan, ah, grabe. Ah, malapit na matapos yung bahay ni Carla. Asan si Kuya Ronnie? Kuya Ronnie, bigyan ko si Kuya Ronnie. Ang ganda ng boses.
Grabe at napakaganda nga at napakatagal din ang naging bonding ng Jomcar nung araw na yon. At successful nga at nasuyo din ni Kuya Jomar si Ate Carla. Pagkatapos naman nun ay kinausap naman sila ni Kalingap Rab dahil may binigay na mga pinapaabot ng sponsor para sa kanila. Lubos na lubos naman ang pagpapasalamat ni Kuya Jomar sa mga sponsor, pati na rin sa mga tao na patuloy na sumusuporta sa kanila.
Bagay na bagay sa'yo yan. Ito, may Bible, oh, from Tita J. Grabe, ang ganda nitong regalo nito.
Thank you so much po.
Tita J. Tapos, ito, ano to? Electric fan. Siguro para sa bagong bahay na to, no? Ayan, from ano to, to, no? From Jomcar eighteen.
Tita J din.
Ay, Tita J.
From Tita J.
From Tita J, may electric fan.
Thank you so much po, Tito J.
Alright, so,
J po, Jomcar eighteen.
Thank you, Tito J.
um, Carla, o baka makalimutan mo.
Thank you po.
Tapos, saan yung takip nito?
Andun po.
So, salamat po mga kalingap. Ano, thank you so much. At konting-konti na lang, matatapos na yung isa sa pinakamalaki. Actually, pinakamalaking pabahay natin, record breaker po, at pinakamahal na pabahay natin itong kay Carla. Siyempre, nagkataon din na nagmahal talaga ang mga materyales na ngayon, unlike before, ano, kaya mahal din talaga siya. At ang laki po nito. Salamat po sa Team Trulala, Team Koos, K R O R, Karepa. Si thank you po sa inyo. At dahil po sa inyo, siyempre, mga viewers namin, maraming salamat. Ano, sa mga viewers ng Jomcar, thank you.
Thank you po.
At ang iba pang love team, thank you po sa inyo. At ayun, um, kasunod po, ayan, nagdala na kami ng pintura. Baka sa sunod is may kulay na po ito. Ayan mga kalingap.
Thank you po, Kuya Ram.
Sobrang ganda nun, napili namin. Dilaw, tapos brown yung baba, tapos may white.
Oo.
Ayan. So ayan, thank you din kay Super Mac. Ano? Nasaan si Super Mac? Andyan. Siya yung nakaano dito, no? Nag-guide sa mga karpentero natin. So, ayan, ikaw Carla, anong gusto mong sabihin? O si Jomar na muna, ikaw Papa Joms, anong gusto mong sabihin sa mga viewers natin? Oo.
Uy, unang-una po kahit medyo late na, happy happy monthsary po sa ating lahat, six monthsary. So maraming salamat po sa mga viewers po ng Team Kalinga po, sa lahat po ng supporters and sponsors po ng Jomcar eight, ng Jomcar po, yung Jomcar eighteen, Jomcar Community, Jomcar Forever, Jomcar Fanatics, Jomcar Global Supporters. Maraming salamat po. Sa mga hindi po nag-skip ng ads po, sobrang salamat po kasi laking tulong po yan sa atin, lalo po sa channel po ni Kalingap Rab. Salamat po sa suporta po.
Kila Kalingap. Uh, syempre po, supporter po natin si ang ama po ng Kalingap, si Kuya Val Santos Matubang, Ate na Vlog, siyempre po si Kalingap Rab, ang kanyang second channel po na Rab Matubang Vlogs, and also po si Jack Tapia Matubang na rin po. And sa lahat po ng K-Boys and Park.
Buti nga ay nagpati na si Kuya Jomar at si Ate Carla dahil medyo nagtampo talaga si Ate Carla kay Kuya Jomar. Ngunit buti na lang ay alam na alam talaga ni Kuya Jomar kung ano ang gagawin kapag nagtatampo na si Ate Carla, kaya mabilis niya namang nasuyo ang dalaga na ito.
Anong laman ito? To Amber!
Wow, thank you so much po.
Ayan, from Team Genetics din. Ayan, happy christening.
Thank you so much po, Team Genetics.
Di ba bininyagan si Amber?
Thank you po. Oh.
So ito, regalo nila. Ayan, di ko alam kung anong laman. Pwedeng buksan, no, para makita rin ng mga nagbigay.
Sige po. Um,
Ay, grabe, chandelier nga. Sige, pasok mo na lang. Dito na lang, bro.
ito po.
Wow, mga pang ano.
Headband, damit po ni Amber.
Ay, may laruan.
Tsaka, opo. Thank you so much po.
May damit. Grabe, ang galing. Shout out Team Genetics. Salamat sa inyo, ha.
Thank you, thank you po, Team Genetics.
At syempre, di mawawala ang Rob Jack Collections. Ayan, uh, order na po kayo mga kalingap. Napakagandang quality po nito. Pang matagalan po talaga. Ayan po. Buksan natin tong Rob Jack Collections, ha, Carla. Ayan. Bagay, sa, bagay din sa'yo ito, eh. Mula kay Ma'am Stella de la Torre Mendez. Ayan.
Thank you so much po, Ma'am Stella Dilim.
<laughs> Ayan po.
<laughs>
Sobrang ganda po nito. May hikaw. Ayan. Kita. Kita. Hikaw. O, Carla.
Thank you po.
Tapos may kwintas. Ayan, simpleng-simple lang po ito. And ito pa. Oh, may bilog. Wow, bracelet. Tama-tama, wala si Carla accessories ngayon, no?
Tama, tama.
Isuot mo. Yan, bagong ano yan, bagong collection yan ng Rob Jack Collection.
Wow. Hmm. Collection. Sige.
Ayan.
Okay. Parang po nagka-border ng konti. Ano kaya po? Sige nga po.
Sige po.
Ano ito?
Hmm. Okay na po. Ganda.
Thank you po.
Ito kaya po. Oh. Suot mo. Bracelet. Another from Rob Jack Collection. Yun. Ito ito. Ito. Sakto.
Thank you.
Ganda.
So, dito ang dami pa nito. Di ko na po ipaanohin, pero pakita lang natin. From, ayan, Rosam, Malaya. Ayan, ang dami po. Magaganda po itong na-order nila. Ayan, from Tita Christine. Ayun.
Thank you so much po, Tita Christine.
From
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!